Isang imperyo, isang alamat, isang kabihasnang gumising sa mundo, at kalauna'y nagbigay babala sa hinaharap. Isang sandali ng kadakilaan na tumagal ng higit isang milenyo. Ngunit kahit ang pinakamataas na bundok, may hangganan ang tuktok. Ito ang kwento ng pagbagsak ng ImperyongRoma. Sa bawat kwento, may saysay. Mula sa mga aral ng nakaraan, sa mga kaganapan ng kasalukuyan, hanggang sa mga pangarap para sa hinaharap, lahat ng ito ay may kahulugan. Sama-sama nating tuklasin ang mga lihim ng kasaysayan, unawain ang mundo ngayon, at silipin ang hinaharap na maaaring magbago sa ating buhay. Halina't sumama sa isang paglalakbay ng pagkatuto at pagtuklas dito sa Saysay. Sa ikalawang siglo, matapos ang kapanganakan ni Kristo, tinaguriang PaxRomana, ang kapayapaang Romano, ang namayagpag sa kanlurang mundo. Mahigit 70 milyong katao ang nabuhay sa ilalim ng watawat ng Roma. Dagat, disyerto, bundok. Lahat ay saklaw ng mga Romanong sundalo at mangangalakal. Mula Espanya hanggang Syria, mula Britanya hanggang Egypt. Si Trajan, ang pananakop. Si Hadrian, ang tagapagtanggol. Si Marcus Aurelius, ang pilosopong emperador. Sa kanilang pamumuno, umabot ang Roma sa rurok ng kapangyarihan. Ngunit sa likod ng marmol at ginto, may mga bitak na di mapapansin. Hindi kaagad. Korupsyon, kahirapan, kakulangan sa pagkain, at higit sa lahat, pag-aagawan ng kapangyarihan. Si Commodus, anak ni Marcus Aurelius, ang simula ng pagbagsak. Isang emperador na mas gusto ang paligsahan sa arena kaysa pamumuno sa Senado.
Sa kanyang pagkamatay, pumasok ang imperyo sa panahon ng kaguluhan, ang Crisis of the Third Century. Habang nag-aaway ang mga pinuno sa loob, sa labas na may nagbabantang panganib. Mga tribong barbaro mula sa Hilaga, Visigoths, Vandals, Ostrogoths, at sa silangan, ang lumalakas na mga Sassanid Persian. Ang mga emperador ay bumagsak isa-isa. Si Valerian, binihag at inalipin ng mga Persian. Isang kahihiyan sa mata ng daigdig. Sa tangkang sagipin ang bumabagsak na haligi ng imperyo, hinati ito ni Diocletian. Dalawang emperador, dalawang kabisera. Sumunod si Constantine, ang kauna-unahang emperador na yumakap sa Kristyanismo. Itinatag niya ang Constantinople sa silangan. Iniwan ang Roma sa anino. Ngunit, muling binalot ng kaguluhan ang kanlurang bahagi ng imperyo. Taong 410 AD, sinalakay ng Visigoth sa pamumuno ni Alaric ang mismong lungsod ng Roma. Isang bagay na hindi inakalang mangyayari. Ang kabisera ng mundo, binagsak at ninakawan. Taong 476 AD, isang batang emperador, si Romulus Augustulus, pinababa sa trono ng isang barbarong pinuno, si Odoacer. Dito, opisyal na tinapos ng kasaysayan ang Imperyong Romano sa kanluran. Walang sigawan, walang tagpong dramatiko, kundi isang marahang pagbagsak. Ngunit kahit bumagsak ang kanilang trono, nanatili ang kanilang pamana. Wika, batas, arkitektura, relihiyon. Maging ang salitang sibilisasyon ay may ugat sa Roma. Ang pagbagsak ng Roma ay hindi pagtatapos, kundi panibagong yugto. Isang paalala na kahit ang pinakadakila, may hangganan.
Nagustuhan niyo ba ang kwento natin ngayon? Maaaring pindutin ang subscribe button sa ilalim. Please also like, share at pindutin ang bell icon para sa susunod na kwento natin. Magandang araw sa inyong lahat at ito ang SaysAY.